Mga kabakal, dito tayo ngayon sa ano, Maslog, Eastern Samar. Ano tayo ng biik. Bibili dito. Malayo yung pinuntahan natin, galing Marabut hanggang dito sa Maslog. Ano, ayan sila, kasama ko. Ito yung may-ari.
Ano man? Kinusukan.
Hain. Ay, pag kinuskuson din eh.
Kinuha na ito, ininjeksyonan.
Ay, kompleto ito.
Kompleto niya.
Kaon niya. Kompleto.
Magkaon.
Oo, oo.
Kita daw kami kung makaon.
Hiya ako na ipakaon na.
Lagat mo.
Di, rin makita daw kung makaon. Kaon it buyag.
Kawalay lain eh, Diyos ko po.
Di ano man na, di may tag-iya na.
Ato may atag iyan ah.
Kaon man.
Kaon, Jesus.
Tapos pagkuha kita santol.
Kuha ba sa Masulong.
Ha? Maslong. Oh, rin ako ano.
Oo, pwede itong kay Guti pamanhira.
Ah, adi nga anong lalaki, lalaki na lang ako.
Ultra pack.
Ang dahad to.
Ultra pack.
Ano na lang dakod man?
Ah, adi na lang ako ng tahad to
Manya anay dada.
Oo.
nga lalaki, di ako ka babae.
Anin anay dada.
Di ka lugod it babaye nga para magdamo.
Dira kita.
Pero kay bangin lot itong minupos na.
Hain.
Agi nga.
Bangin bayo.
<laughs> Agi nga pakabati. Nga pabati-bati nga akong gininaro asawa.
Pero pag anak kita ng kuwang baboy.
Ba, iday ko mo tarawa.
Lagat ha? Nakapiran pag anak. Tutulo ini iya, tara. Tutulo pala ini.
Anak gyap ini hadto nga kuan, anay.
Oo, ang problema, may tubong ini.
Yan ang katubong.
Pedro la. Pero kay ano pa man, ultra pack ang gamita.
Ano ito?
Mo pwede pet ultra pack.
Nakaw nira.
Ano siya?
Oo, God.
Ano siya nga ultra pa?
Pareho style Pedro Lac. Magatas kasi ito.
Ah, okay ka na mo itong.
Dida, pag-agi natin, palit daw kita. Ang kuwan.
Kahit may da.
Kalawaan.
Oh, may da.
Lawa, ano?
Ah, sige. Palit na lang kamo daan.
Okay na lang, nakakita kong lalaki.
Sa mga kabakal. Nagpipil pa sila ng ano, biik. Sobrang layo yung pinuntahan namin, mga kabakal. Galing kami sa Marabut, Samar hanggang dito sa Maslog, Lawaan, Eastern Samar. Ano? Ay, santol dito mga kabakal, oh. Maraming bunga pero hindi pinapansin. Ayan, oh. Naglaglagan, daming naglaglagan ng mga santol mga kabakal. Hindi nila pinapansin dahil maasim daw. Ayan. Kaya pinabayaan lang nila.
Pwede, patron ko na lang ko.
Ito man nga, simento. May alala, ano ni?
Bomba.
Submersible, diri.
Sa kalaan siya.